Tuwing Valentine's Day, meron sa atin na ang feeling ay out of place. Mahirap mag-celebrate ng Valentine's Day pag single ka. Lalong mahirap ito pag may edad na. Pero pwede naman mag-refocus tayo ng pagtutuunan ng ating pagmamahal. Pwede itong panahon ng self-love at self-care. Ibig sabihin ay pag-aalaga ng ating sarili, uh, physically, emotionally, mentally. Lalo na kung marami ang ating napagdaanan sa buhay. Maraming hirap ang naranasan, maraming sugat ang pinagdusahan, maraming sakripisyo ang binigay. Dapat may time tayo sa sarili. Lalo na ngayong panahon ng pag-ibig. I-pamper mo ang iyong sarili. Mag-massage, magpa-facial, i-treat mo ang sarili mo sa anumang gusto mong pagkain. Gusto mo mag-travel? Ay, go! Huwag mong alalahanin ang mga obligasyon mo sa iba. Saka na ang iba. Ikaw muna. I-appreciate mo ang sarili mo. Kasi, ang sabi sa Bible, ginawa ka ni God na espesyal at kahanga-hanga. I praise you, for I am fearfully and wonderfully made. Wonderful are your works. My soul knows it very well. Magpasalamat ka sa Diyos sa pagkalikha niya sa iyo. Pray tayo. Heavenly Father, salamat dahil nang nilikha mo ako, ginawa mo akong kahanga-hanga. Salamat dahil espesyal ako sa iyo. Tulungan mo po ako na laging maalala kung gaano ako kahalaga sa iyo. Salamat sa pag-ibig mo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.